So, well, it's a must, no? Na nakikita ko na isang mga dapat iprioridad, no? It's our way of making our visitors knowing na ang Manaoag po ay talagang gateway ng Pangasinan, number one destination, not just for Pangasinan, but for the whole Region 1. Ay, in return, we see that as a blessing, but we are duty bound to really protect, make our visitors safe, especially pag nandito sila sa ating pong bayan. At ito nga, with this CCTV installation in all critical areas, no, na talagang maraming tao, no, kita natin talaga yung galaw nila lahat. And the mere presence of a camera, alam naman natin yan, deterrent na kaagad, no? Plus the fact na we can monitor activities in a lot of areas around the church especially and even the major thoroughfares para po maisiguro nga yung kanilang kaligtasan, no? And one thing good with this CCTV now na in-install natin, medyo mas advanced, mas clear, no? Pati marirecognize mo talaga yung plate number at even facial recognition, no? Pag may isang tao na dumaan dito ng nakakadalawang beses on the same area, baka nagsasuggest siya ng mga possibilities kung sino siya, no? So, but we intend to make the real with LED wall type screens, no, talagang command center. At we extend our thanks to Senator Bong Go na tumulong po sa amin para pumapondohan. In fact, nasa General Appropriations Act ang 10 million for the construction of yung talagang maganda na talagang command center. And at the same time, marirenovate itong less than half of the second floor of the old municipal building para po ma-restore din namin. This is more than centuries old <laughs> structure. Oh, in fact, ito originally is the extension office lang. Eh, no? At ngayon, ito nang parang naging main presidensya ng aming bayan. So, yun po. At nakita namin at in fact, maliban dyan, doon po sa aming Facebook page, my personal Facebook page and the same time yung Municipality of Manaoag, we give live feed ng traffic situation sa Manaoag during rush hours. In the morning, during lunchtime, and in the afternoon, natakalabas at marami tayong mga taong nasa daan.
Opo, recently po, the RPOC nag-convene para talakayin po yung peace and order dito po sa rehiyon natin. Dito po sa inyo pong nasasakupan sa Manaoag, tulad ng sabi ninyo, tama nga po yun. Eh, lalo na pala, isa na naman po na major event is yung fiesta po ninyo at saka yung sa April pa naman, pero at saka itong parating na Semana Santa. Ano po yung mga preparedness ngayon na ginagawa po ngayon sa pagpapalakas po ng BFP, ng kapulisan natin dito po sa bayan po ng Manaoag?
Well, speaking of kapulisan, no, or PNP, no, it's our long overdue dream na i-grant ang ating pong request. No? We're trying to work it out. In fact, board member pa ako, marami na maraming resolutions to that effect na hihingin natin na i-elevate itong PNP station category into category A. No? Kasi for the longest time po, category B kami. Kaya admittedly, being the gateway and of course, there are a lot of people coming in, talagang medyo kulang yung ating PNP personnel to man and to secure the area. No? Kaya nga that inspires us to have our own for the first time din during my time ng municipal traffic enforcers. No? Nagkaroon kami ng parang POSO office dito, no? Traffic Enforcers Office, para pumanduan namin, no? During, not just during weekends, ano na, especially Sundays, pati yung mga busy rush hour ay meron tayong mga nakatalagang mga traffic enforcers. No? But with an elevated or a category A LGU, talagang dadami at madadagdagan ang PNP personnel, no? Kasi meron silang nilalabas po dyan na ratio ng population to against the number of PNP personnel. At napakalayo po yung disparity, no? Dahil nga special case tong aming bayan dahil nga puntahan mo kami. No, pinupuntahan kami ng napakaraming tao. Manaoag now is the blessing capital, number one destination ng region at ng province, gateway ng Pangasinan. At based on DOT survey, it's close to 8 million people, no, ang pumupunta po dito sa isang taon. No? Sa linggo-linggo naman, averages to 56 to 57,000. No? Ang dami niyan. No? Kaya nga minsan talagang ang challenge sa amin yung volume ng sasakyan. No? Yung aming streets, kailangan na rin siguro i-widening. No? That's why
Ano po nakikita ninyo na parang dahilan po na bakit hindi pa po ito na push itong category na level, pag-level up po ng category ng PNP po ninyo?
well, ang narinig ko po nung araw, yung i-elevate nga pero wala naman daw mailagay na additional personnel. No? Siguro yung challenge din sa number ng ating mga bagong police officers na pwedeng italaga dito. But sa tingin ko naman, may massive campaign ngayon ng PNP. Baka pwede na pong i-grant itong napakatagal na po naming ipinagdarasal na ma-grant po itong request na ito, no? Na ma-elevate po ito. No? At well, we are preparing Manaoag dahil nga po maliban po dyan sa alam na natin na marami ng bisita nga, no, challenge of how we can hold them longer than usual. Para po sabi namin, the longer they stay here in Manaoag, the better for us. Dahil katumbas niyan, sigurado naman hanap buhay, trabaho at kita ng aming mga kababayan. But hindi lang yan, dahil may isang blessing pang parating, no? In 3 years time, yung Pangasinan Link Expressway, no, magbe-benefit ulit ang bayan natin, Manaoag, dahil nga magli-link yung highway na yan, no, doon in between Binalonan Urdaneta area. This highway, yung PLEX o Pangasinan Link Expressway, Intends to connect the eastern part to the western part of Pangasinan, no? At the blessing there is ang unang-unang interchange, no, ng link na yan, no, PLEX will be Manaoag. So ibig sabihin nun, dito na mababa yung mga galing Maynila, diretso. Pagbaba nila, nasa Manaoag na sila. So we cannot just wait for that 3 years from now bago paghandaan. Kaya nga that inspires us to, and of course, napag-usapan namin na mag-tap kami ng urban planner to plan the community. Paghandaan natin itong pagdating ng toll gate na ito. Dahil nga to the other areas na dadaanan ng highway by history, ay nakita natin na sumunod talaga ang bulusok ng kanilang ekonomiya at progreso. So paano ngayon yan? Idadaan na talaga dito sa Manaoag. So are seeing that as a blessing, at the same time, additional revenue, additional income for the people of Manaoag. Kaya nga, we need to be ready, no? Hindi pwedeng pagdating lang nun, doon lang kami maghahanda. So we are in anticipation of a big, further big influx of visitors and pilgrims dito sa ating bayan, no? Manaoag, as I mentioned earlier, blessing capital po. If you get to see yung pila ng blessing dito, especially Sundays, maabot ng pangalawang barangay, no? Ganun po karami. Kaya nga, kung pwede, gusto ko na rin mag-bless sana para mapabilis sila, no? But anyway, biro lang po yon. But again, nakakatuwa din na talagang napakarami talaga, no? And you know what? Most, if not all of them, no? All Filipinos. Mostly Filipinos. Pag may nakikita ka dyan na foreigner o American, sundan mo yung kamay niya, may ka-holding hands na Pilipina. Ibig sabihin, Filipino talaga yung maraming bulk, no? Biggest chunk of the visitors coming in. At syempre, knowing that they are Filipino, we are all Filipinos, alam natin yung karakter ng isang Pilipino eh. Pag nagawi sa isang lugar, unang tanong, ano bang masarap dito? Ano bang pwedeng iuwi? Parang nandun parati isip natin sa pamilya. Kaya nga, that inspires us also to construct, finally, the long overdue dream of having a new public market. It's ongoing at we intend to strengthen, palakasin ang negosyo at komersyo sa loob ng munisipyo, gawing organisado, malinis, at may parking area para po itong almost 8 million na bisita, pilgrims na pupunta dito. Makuha lang natin ng kahit konti dyan na mamalengke dito. Sigurado lalakas at dadami ang kita ng aming mga kababayan, no? So we will be catering not just products of Manaoag, but siyempre pati po yung produkto ng buong probinsya ng Pangasinan magiging available dito.
So sorry, saan po yung pinaka
Not to mention itong project na almost about to start, na project ng ating Congressman Toff de Venecia, na isang pasalubong center, no, dyan sa may halos harap, no, dito sa may before the patio, dito sa left side, meron diyang itatayo, no, na pasalubong center na moderno, na pwede rin mag-showcase doon lahat ng mga produkto nga, hindi lang ng Manaoag but buong probinsya.
Yung pong binabanggit niyo po na modernized parking building po ito, saan po ito banda itatayo, Mayor?
Well, other than this development with San Miguel Corporation and the province, meron pong 100 million project na ongoing ang ating provincial government, no? Doon po sa likuran ng Central School, nag-avail po ng 4-hectare property ang provincial government to house first yung intermodal parking system o parking area wherein all these ating mga buses and even the jeepneys doon na mag-convene lahat sa isang area, common parking area. Not to mention itong iniisip din na mga multi-level parking doon sa area na yan. Napakaraming improvement dyan. Magkakaroon po ng malaking road, no? Parang ang boulevard to traverse, no? Part of the central school para po mapunta doon sa likuran for that 4-hectare development. At yun nga, yung crossing na yan, dyan lang sa likuran na mismo ng simbahan yan. So that in a long-term plan, that boulevard that will connect to that 4-hectare development of the province eventually connects to a road going to Pozorrubio, Baguio, etc. So alternative road siya talaga in the future.
Yes, Mayor, you are one of the most visible mayors hindi lang sa town ninyo, kundi sa buong probinsya. Gaano ka-importante po na maramdaman ang isang local chief executive ng mga kanyang mga kababayan po?
Well, we are all passing by, no? There's no permanency in all this, no? Tayo po ay hinalal, pinagkatiwalaan po ng ating mga kababayan, no, to serve them, no, not to be served. And well nga, sabi ko nga, based on the law, as local chief executive, you cannot or prohibited, you are prohibited to practice your profession. Alam niyo naman na si Mayor Ming, doctor by profession, in fact, anesthesiologist po tayo, but we cannot practice for reason that the call of this position is really full-time. No? Yan pong ating kino-comply. We want it personalized service wherein the local chief ay madadatnan nila, makakausap nila any time of the week na mayroon pong opisina. No? Not unless may mga important lang. Not to mention kasi na tayo rin po ngayon ng presidente ng Mayor's League ng Pangasinan at nadagdagan ng trabaho, pero it's an honor not just for me and my family, but it's somehow a pride. This the first time na somebody, a mayor from Manaoag, is now the president of the League of Municipalities.
Okay. Sir, maki-update po kami yung ongoing construction ng palengke. Kumusta?
Yes, it's now 21% finished. No? Slowly but surely, challenging po yung mga pag-relocate para po magawa per building, per area. But gumagalaw po ito, no? Where we will be adding roads para po wala pong, talagang parang may eight figure of eight road na dyan na talagang mapapaikot na puro one way para po maayos yung traffic, no?
Not to mention, itong sa likuran, itong parking area, nagawa na rin, no? At yung isang third building which is supposed to be intended to house itong mga ambulant vendors, no? Ayaw na po namin sa Manaoag sana yung bilkag, yung dito sa sahig. Bilkag, yung mga backyard nila, produce nila like kamatis or whatever, ay minsan dinadala po, especially during Sundays, maglalatag po sa sahig, tapos si Lola ay nakaupo doon sa gilid, no? Naka-squat minsan, no? Parang just to make them convenient also with their trade. Kaya nga gusto po namin na meron silang sarili-sarili naman na lamesa. Though they are, kumbaga, ambulant somehow, ambulant dahil nga sila po yung they just go there during weekends and other days of the week compared po doon sa mga talagang regular na mga stalls. So, everything will be addressed, no, slowly but surely. Magiging yung ating pong sectioning ng mga products, like kung meat lang, meat lang talaga. Kung rice lang, rice lang. Kung dry o yung fish, fish lang. No? So in short, mas madali for sa ating pong mga mamimili, sa ating kababayan, and of course, ating pong gustong i-target din ng mga bisita na mamalengke sa Manaoag. They can have easy access and of course, much organized na alam nila kung saan yung kung anong kailangan nila, they can just go to that section. Na hindi yung dati po na talagang kumbaga na chopsuey talaga, eh, hindi mo alam kung saan ka liliko at pupunta. So first, organize. Second, it should be clean, no? At third, it should be kumbaga well ventilated. At saka syempre may ample parking area, no? Dahil yan naman po, pag meron yan, ang atin pong bisita na napakarami, dapat, no, sana pangarap pa rin yan hanggang sa ngayon, pero mamalengke na sila dito before they go back to where they came from, especially Manila, dahil nga in anticipation na meron ng toll gate dito. No? Mamalengke na tayo dito, tapos diretso na tayo, balik na tayo Manila. So yun po yung ating tinitingnan dahil based on our study, most, no, of the visitors ay namamalengke after they go to mass. No? But namamalengke sa ibang lugar. Diba? Ang sabi namin, di mamalengke na sila dito sa aming bayan. Hanap buhay at kita din yan ang katumbas na in return sa ating pong mga kababayan. No?
Speaking po yung sa palengke, Mayor, kasi kaninang umaga, nandito kami for the palengke report, live report yung isang reporter namin. Nakita namin yung kaayusan din sa mga meat section nito. Pero hingi po kami ng update, Mayor, kasi isa rin po sa talagang binabantayan, hindi lang po dito sa Pangasinan, kundi sa buong Rehiyon 1, yung ASF. Paano po yung assurance po ngayon po ng mga meat inspector po ninyo at saka sa mga palengke inspector po ninyo, just to make sure, unang-una, quality yung mga binibenta, malinis at talagang ito po is, at saka yung ano po, no, maiwasan yung mga pandaraya ng mga ilang mga vendors.
Tama po yan. Well, we have a system na lahat, no, wala yung mga illegal slaughtering anywhere, no. Meron po kaming central slaughter area, no. Actually, medyo two barangays away from the center, from the market. Ito po ay ano, three barangays po nga actually, no. So doon po lahat, no. At doon nandun po ang municipal agriculturist being the overseer. Lahat po ng bago po slaughter, nandun po lahat makikita, no, with all their permits, no. At one thing good, dahil nga isang pinakauna na nabili po natin na vehicle when we became the mayor is yung ating meat van na dapat yung na-slaughter doon isasakay sa meat van para yung mga sa linis na part of yung kalinisan naman ng ating mga meat na nadadala po from the slaughter area to the marketplace, no. Dati po kasi kanya-kanya, no. Minsan nalagay sa garong, tricycle, minsan nga motor sa single, lalagay yung isang katay na baboy, nakaganon lang doon, no. So in short, kailangan naman na gawin po natin malinis from the source, from of course the slaughter area up to the selling area, the market. So yan po yung ating tinututukan. Ang ating pong Municipal Agriculturist Office is on top of it. Tinitingnan po nila. At of course, pag may report na may ganitong area na reported na may ASF, dahil alam mo, laban sa ASF, totoo lang, di pa yan tapos eh. No? Kaya nga, we are vigilant, no? And of course, we are doing our part, especially itong ating agriculture office, monitoring all this, the movement of livestock dito sa ating pong bayan.
Last day na lang, Mayor, yung pong dito po sa dating nasunog na mga stall po dito, kamusta po yung development po ng may relocation site na po ba sila?
Yes.
Ano?
Well, actually, hindi nag-relocate dahil nga, alam mo, Pilipino, na-adjust nila eh. No, they were able to put up their own makeshift doon sa gilid-gilid. No, but for 2024, nag-allocate tayo ng pondo to construct, no, reconstruct ang ating pong religious article vendors in that area. No. We have also strongly considering na ayusin na rin lahat pa itong right side ng ating pong simbahan para naman pag nakita mo from this view sa ating mga bisita, ay medyo talagang malinis at organisado. No, kasi medyo matagal-tagal na rin na panahon. No? And we are considering we were able to get a fund from the General Appropriations Act na pondo coming from a senator na pwede po namin gamitin po just to improve that area ng ating kuwan. Kasi sabi ko nga, inspect natin kasi marami yung connect, connect, connect na yan. Kaya nga minsan doon po source, eh, electrical talaga yung naging source ng sunog noon. Kaya nga sabi ko sa BFP, double check lahat ng mga areas na may mga octopus connection na yan na nagko-cause ng atin pong init. So far, sa atin po, speaking of our religious article vendors in general, regular naman natin silang nakukonsulta, nakakausap na Na sa kanilang mga hinaing na concerns sa kanila pong paggawa. If you can notice, we have implemented some reforms doon sa regular and permanent, regular and uniform tents, no, doon sa mga, but syempre sa pagdaan ng panahon, medyo kumukupas na yung iba. So siguro kailangan ulit i-revisit yan. But speaking of our vendors, talagang patuloy po silang dumadami. Ibig sabihin nun, may trade, may hanap buhay dyan, may kita. Kaya nga it's a matter of dapat may mutual understanding naman at sa kooperasyon ng bawat isa. Sabi ko nga sa kanila parati, mahirap, we should look at the bigger picture. No? Hindi lang yung nakabenta ka, pero dapat tingnan mo naman yung kapangkalahatan ng ating bayan. No? At they are very cooperative. No? Natutuwa po ako dahil nga, alam mo, pagkausapin mo naman talaga sila, no? Tutunod at maintindihan din naman. No? But I can confidently say na nakakausap natin sila and cordially we reach to a certain agreement para maging organisado, maayos at hindi sila sagabal sa mga trapiko dito sa ating bayan.
Opo, your word na lang po with all this achievement and developments in Manaoag.
Well, thank you. Thank you very much. The thing speaks for itself. Tayo po'y nagtrabaho for less than 3 years pa nga, eh, no? SPC, I think exactly mga 2 years, 7 months pa lang po si Mayor Ming. But I am not new as public servant dahil we serve as board member for 12 years, no? Four terms. At ginawa po natin yung best natin. Kasama po yung puso at kasama si Lord, honestly. Kaya nga po, we are trying our best to serve our people. We are here. Most of the time na hanapin niyo pong mayor niyo ay nandito po sa munisipyo. And at the same time, sabi ko, thing speaks for itself because of this cooperation, unity, and maybe with, of course, sabi ko, democratic kind of leadership, nag-achieve po yung ating bayan. Na ibalik natin yung seal of good local governance, the highest and most coveted award given by the DILG. For the very first time, tayo po recipient ng Gawad Kalasag, no? Which is given to as a recognition to the resiliency and preparedness of our MDRR in cases na meron pong disaster na mangyayari. Wag naman sana, no? But at least better ready than sorry. And all other awards from almost all the departments, no, left and right, ay pinikilala po regionally and even nationally itong ating mga ginagawa po dito. Kaya nga po, we will continue to do our best, serve Manaoag, no? Dahil nga sabi ko nga, nothing is permanent. We are just passing by, pero might as well do your best while you're still there, no? Pahiram lang lahat po ito. Kaya nga po, I'm happy to report back to the people of Manaoag na si Mayor Ming nagtrabaho. Si Mayor Ming po, ginawa ko po yung best ko para po maiangat naman at makilala lalo ang ating kilalang-kilalang bayan na ng Manaoag. No? Magandang hapon sa inyo.
Okay.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.